Halos ayaw umalis ng Anyang basketball team sa court kahit na tumunog na ang buzzer sa fourth quarter at natapos ng laro. Paano ba naman walang foul na tawag ang referee sa kanilang huling play kahit na merong manipis na kontak ang defender ng Seoul SK Knights laban sa team ng Anyang. Hinawakan saglit ang Anyang player, manipis man pero ang contact ay contact pa rin, kaya naman halos magprotesta ang team ng Anyang bakit walang foul ang play na iyon. Maging ang mga players ng Anyang, pakiramdam nila ay dinaya sila sa game na ito kaya naman ayaw nilang umalis sa court hanggang sa tinawag na rin sila ng kanilang staff sa bench at pinakalma na rin. Rhenz Abando, isang malakasang performance ang nagawa laban sa team ng Seoul SK Knights. Pinasayaw-sayaw pa ng konti ni Abando ang kanyang defenders, stop and go ang eksena sa opensa hanggang sa full step back ang ginawa ni Abando. Nagkaroon ng espasyo, mid-range nila kay pumasok. Power rebound ni Rhenz Abando, talo pa ang naglalakihang dalawang mama na kanyang kasabayan sa pagkuha ng rebound. Masasabi rin natin na medyo imbalance ng konti ang tawagan sa larong ito. Mas marami ang pumabor sa team ng Seoul SK Knights, manipis ang contact pero dinagdagan ng mga Seoul SK Knights players ng konting acting at nabebenta naman nila sa mga referee ang kanilang galawan ng mga ito. Lamang na lamang ang Seoul SK Knights noong una pero Rhenz Abando, sunod-sunod ang maiinit na mga tira, tres sa play na ito at nasundan pa ng isang and one play na kung saan iba talaga ang tapang ni Abando sa pag-atake sa basket. Sinasakripisyo ang kanyang katawan. Sinadya namang bigyan ng foul sila kay dito, panira ng laro, nakababa yung isang kamay ng Seoul SK Knights player para Abando hindi makaangat at madalas sa pagkuha ng rebound dalawang kamay ang nakaangat pero ang player ng Seoul SK Knights yung isa nakababa at nakadepensa kay Abando, kaya naman Rhenz Abando nasa free throw line na ngayon, nagawang maipasok ang mga free throws. Malaki ang lamang ng Seoul SK Knights kaninang umpisa pero ngayon kita naman Anyang na ang nakakaangat sa score. Nagawa ng Anyang na makontrol ang laro sa third quarter. Abando nagpakawala ng isang tres, hot shooting Abando ang nakita natin sa third quarter at maging ang kanyang kakampi na si Park Ji-hoon, sunod-sunod rin ang pagpasok ng kanyang 3-point shots. Rhenz Abando parang ninja ang bilis, nalito ang depensa. Isa niyang kakampi, maganda ang pwesto, pinasa ni Abando ang bola, isang step sabay reverse layup at pumasok, nasundan pa ng isang block shot mula dito kay Lakay. Naging maingat ang bawat team sa second half, panay ang kanilang pagtawag ng timeout sa kada palitan ng lamang at magandang momentum. Rhenz Abando ang nagbigay buhay sa team ng Anyang sa fourth quarter, kanyang corner 3 pumasok, lamang na sila ng tatlo, 60-57 ang score sa mga oras na ito ng laro. Rhenz Abando na naman, magaganda ang pinapakawalang mga tres at akalain mo na Anyang ang mananalo sa game na ito dahil nasundan pa ng isang tres. Ang tres ni Abando, anim na ang lamang ng Anyang, 2 minutes 34 seconds na lamang ang oras sa fourth quarter at Seoul SK Knights dama ang pressure, napatawag sila ng timeout. Tinitignan kung ano ang kanilang gagawin, adjustment at tres nga ng kanilang import pumasok. Ito ang nagbigay buhay sa team ng Seoul SK Knights at kung hindi pumasok ang tres na iyon ay mahihirapan talaga ang team ng Knights. Anyang na sana ang mananalo sa game na ito.
Nagawa pa ng Seoul SK Knights na makasteal at makagawa ng isang 2 points, isa na lamang ang lamang ng Anyang kaya sila naman ang napa-timeout, pero mga tawag ng referee panig talaga sa SK Knights. Kagaya na lamang ng last play, humihingi ng foul ang team ng Anyang mula sa referee pero manipis nga lang ang contact para sa kanila. Pero kung titignan naman natin dito, nakagather na ang bola, konting dikitan pero walang pito ang referee kaya naman hirap ang Anyang na makaalis sa hard court dahil parang nadaya sila sa larong ito. Hindi pumasok ang layup dahil nga sa may konting contact at nahirapan talaga yung player ng Anyang. Nagiging usap-usapan nga ang play na ito sa ngayon, pwedeng nagka-overtime o pwede rin naman na hindi pumasok ang free throw ng Anyang at meron pang konting oras na natitira sana. Maganda rin ang nilaro ng Seoul SK Knights, yung mga tres nila ang isa sa naging dahilan kung bakit sila nakahabol at sa tulong na rin ng konting imbalance na tawagan, ang Seoul SK Knights ang lumabas na panalo.